Kita man di mulak nga kamote tini ah imulak idi ni. Ay, dati ko ni ah, dati nya nagana atoy rambutan. Ah, dayjay na nga nami idi ti rambutan na biyagan. Tapos nagadu agita ang payalis ko jay kuha ng pagotak ti imula da jay bangkag mi jay San Juan. Tapos agiti ni di kamote nga in-vlog ko idi ni <laughs> eh, kargak ti sako ta ano nga nga maidaldal iti kuana iti uggot na. Mm, dati rambutan pa dita ni. Tapay lansones dito ikot. Ah, gito. Dito tinagsidsida mi idi nga imulak ni kamote ang kargak ito ayan ti sako. Ayan. Pag ugot ko tatay, tatiggo na mo kasi kapag <coughs> inaano mo yung ano niya, dahon niya, lalong gumaganda ang kamote pag inaalis mo yung talbos. Ayan guys, nilagyan ko ng ganito niya oh, para pag lumaki siya, ginaganito ko siya para umakyat dito sa may ano, parsa-parsa niya. <laughs> Nilagyan ko ng akyatan niya para hindi madumihan yung kanyang talbos guys. Kasi ayokong ano, ayan, nilagyan ko siya ng parsa. Yan yung kamote ko guys, hanggang doon. Ito naman yung gabi ko, maliliit pa oh. Ayan, maliliit. Kailangan niya ng fertilizer kaso wala akong pambili ng fertilizer. So hanggang dyan na lang. Ayan. Ito, tignan natin yung tanim ko dito. Ayun, marami rin akong organo. Ito mabisa, mabisa ito sa ano, sa ubo. Ayan. Pag umuubo ako, ganito lang ang gamot ko guys. Hindi ako bumibili ng, hindi ako bumibili ng gamot. Ganito lang. I-ano mo siya, ibabad mo siya sa mainit na tubig. Hugasan mo muna, tapos ibabad mo sa mainit na tubig. Di, pag mag-iba ng kulay, saka mo pigain. So, yung katas niya, yun ang inumin mo. Ayan, marami rin akong ganyan. Ayan. Aloe vera. Ayan. Ito yung talbos ko. Nandun yung talong ko guys. Ah, talong. Okay guys, hanggang dito na lang. Ayun, wala na yung kalabasa ko. Kasi inaalis ko yung mga ano niya eh, yung mga, inaalis ko yung mga talbos niya. Inuulam namin. Sige guys, hanggang sa muli. Bye-bye.